Ang ganda ng view sa likod, ano? Ito yung labasan ng tubig galing dito sa dam mismo ng Magat Dam. At uh, naalala ko yung pagbisita ko rin doon sa Angat Dam sa Bulacan, na siya rin nagsusupply ng tubig sa Bulacan area at pati sa Metro Manila. Na ang Isabela pala itinuturing na Rice Granary of the North. O ang Nueva Ecija is Rice Granary of the Philippines. Ang Isabela naman, Rice Granary of the North. Ito, isa ito sa pinaka naging uh, mahalaga sa pagsasaka ng mga kababayan natin dito sa Isabela. Pero nung sa discussion natin at saka sa actual na obserbasyon natin, actually ang lupa nila dried din. Uh, kaya kung mapansin mo doon, may mga mangga. Yung mga bandang taas, oh, halos uh, makita natin na dried ang kalupaan. Pero dahil dito sa dam na to, dahil sa irigasyon, nagagamit nila yung kanilang mga sakahan. So sana, yan ang panalangin natin na makapag-produce tayo, makakonstruct tayo ng mas maraming dam para doon sa mga kababayan natin na walang mga tubig ang kanilang mga sakahan. So napakahalaga nung nakita ko, kaya nandito tayo ngayon, binibisita natin ang mga dam at sa yung mga areas na kailangan ng mga dam. Dahil uh, sabi ko nga, pagpasok nung twenty twenty-five na term natin, kung papalarin tayo, isa sa mga prioridad natin ang pagpapagawa o maglalabi tayo sa National Irrigation Administration na magkaroon ng mas maraming dam. Yun ho ang sigaw ngayon ng ating mga kababayan na irigasyon, patubig sa kanilang mga sakahan para mapakinabangan nila ang kanilang mga tiwangwang na lupa na walang patubig para masecure natin yung sinasabi natin na food security ng ating bansa. Makakontribute tayo.
Magsasaka Party List one five four.